Di na, ante. Ibili mo na lang yan ang inumin mo.
Salamat po. Sana pagparaan ko po ay. Parating ko po. Aray. Hindi po ito magsirado.
Ante?
Ito oh. Yes, anong kasama.
Sarado sila, ante, pag Sunday. O, ayun, ante, yung best friend mo, oh. Dumarating.
Saan?
Ayun, oh.
Ah, bagay yun. Kapitbahay ko, kung hindi makasama sa akin, iyak-iyak yan.
Iyak-iyak siya.
Iyak-iyak yan.
Iyak-iyak.
Magalit, kung hindi dinadala ko.
Oh, wala man siya tinapay.
Wala na, ante. Nahuli ka na.
Hindi ko.
Sarado na ako.
Eh, wala akong tinapay.
Iyak-iyak yan.
Magutom na.
Kung hindi yan, dinadala ko.
Ha?
Magutom na.
Gutom ka na talaga? Wala, ante. Sarado na sana ako eh.
Kapitbahay ko yan, balo. Kung hindi yan dinadala ko, iyak-iyak yan.
Iyak-iyak siya pag hindi mo siya sinama.
Kahit, kahit yan bigyan ko pagkain, gusto niya sumama yan.
Ah.
Iniyak-iyak yan.
Sige, ganun talaga yung mag-best friend.
Tinakbuhan ko, tinakbuhan ko yan.
Huwag mo siyang tatakbuhan, ah.
Oh, masama ito.
Hindi makasama sa kanya, iniyak-iyak yan eh.
May tao.
O, ito na, ante, yung tinapay mo, ah.
Ano siya? Ito na ko yan eh.
Huwag mo siyang iiwan, ah. Iiyak siya.
Eh, bakit ka dyan?
<laughs> O, ante, sa'yo to.
Ano,
O, kamo, magkasama tayong alis.
hindi sila bayan ako.
Ha?
Kapag sila.
Bakit mo alam na nandito siya?
Hindi ako, hindi bawal ako sa kanya. Maghingi ako doon bigas.
Ha? Saan?
Doon.
Manghingi ka ng bigas doon?
Tap, oh, tapos ma mauna sa akin dito.
Ah.
<laughs>
O, sige, ante. Bigyan na lang kita.
Kaya salamat ha.
Bili mo na lang ng ano yung ano mo. Ito.
Salamat niya. Sana maubos paninda mo.
Yes, ante.
Salamat po.
O, magsasara na ako talaga, ante.